Hanggang ngayon po ba ay ang ginagamit mo pa ring pangtapal sa pudpud na power button ay ang tradisyonal na plastic pa rin ng SIM card adapter? Ganyan din po ako dati, pero madalas ay hindi pa po umaabot ng isang buwan ay binabakjoba na po ako agad, kaya naghanap po ako ng ibang paraan. At ang masasabi ko po dito, sa aking bagong pamamaraan ay higit na mas matibay at kapaki-pakinabang sa aking mga kliyente. At ang tinutukoy ko pong makabagong teknik ay ang paggamit ng U V solder mask at ng U V curing light. Simula po nang gumamit ako ng ganitong paraan, ay never pa po akong nagka-back job. Yes po, parang unbelievable. Pero until now, ay kahit ako ay parang hindi rin makapaniwala. Pero alam kong totoo dahil ako mismo ang may gawa. Kaya simula po nang matuklasan ko po ang ganitong klaseng teknik sa pagkukumpuni ng mga sira at pudpod na pindutan, ay ito na po ang lagi kong ginagawa, mabilis, malinis, madali at higit sa lahat ay wala pa pong back job. Alam ko pong may mga magtatanong po kung saan ko po binili ang mga ginamit ko, kaya ilalagay ko na lang po sa comment section below ang mga link.
Try mo nga yung kwan nito kung okay na sa yung pindutan niya.
Dito po.
Hmm.
Hmm.